Pagsusuri at pagsusuri sa data ng pag-unlad ng tatlo Atlas, muling pinatutunayan na ito ang maalamat na NIBURU o pagtawid ng mga planeta sa ating solar system na nasaksihan ng mga preadamite sa sinaunang nakaraan. Oktubre-Nobyembre dalawang libo at dalawampu't lima, ang huling tanda ng propesya ng araw, buwan, at mga bituin ay masasaksihan ng sangkatauhan kapag naganap ang pagtawid. Mamarkahan nito ang punto kung saan nagbabago ang lahat. Ang pagtawid ay kumakatawan sa babala mula sa sinaunang nakaraan, at pagkatapos mangyari ang pagtawid, magkakasunod na mapanirang epekto ang mangyayari sa Earth, tulad noong ang mga dagat ay tumaas at tumawid sa mga kontinente, o kapag ang mga batong apoy ay umulan sa lupa. Ang pagkawasak na ito ay inukit sa bato sa Gobekli Tepe, at inilalarawan ang dahilan na tinutukoy ng kasaysayan ng tao bilang baha, at ang pagbabalik nito ay isang sikreto at kilala bilang The Dark Con of Man. Ang mga sanggunian sa Biblia ay itinugma sa matitigas na disiplina ng agham na nagpapatunay sa nakasulat na salita ng tagapagligtas nito, na nagpapaalam sa sangkatauhan na sila ang mga damo ng mga talinghaga, at ang lupa ay ang mundo ng sinumpa. Kapag lumitaw ang pagtawid, itatanggi ito ng ilan bilang isang pambihirang kaganapan, at hindi maintindihan na sila ay nakasaksi ng isang bagay na nakita mula sa sinaunang nakaraan. Ito ay isang likas na katangian ng kalikasan ng tao na ang ilan ay hindi magre-react, at ito ay kapag ang tumawasa ay lumitaw mula sa likod ng araw, ito ay titingin pabalik sa sangkatauhan, sa kanyang mukha. Ang mga sanggunian para sa pananaliksik, English, ay nasa paglalarawan para sa pagsusuri. Ang Aklat ng Mga Lihim, ang biblikal na solusyon, ay nagbibigay ng impormasyon na magagamit ng sinuman upang tugunan ang kanilang mga alalahanin. Mangyaring mag-like, magkomento, mag-subscribe o isaalang-alang ang isang subscription sa Patreon upang matutunan ang mga pangunahing tagubilin bago umalis sa daigdig. Mga tanong? Info at partnership america dot org.